Kapag binabasa natin ang Bibliya, madalas tayong ipinaaalala na ang Diyos, sa kanyang providensya, ay gumagamit ng mga taong tila hindi inaasahan upang makagawa ng mga dakilang bagay para sa kanyang bayan, hindi ba? Sino ang hindi nakakakilala sa mga kwento tulad ni Jose sa Ehipto, Deborah, David, at marami pang iba?
Kasi totoo. Pero tingnan mo, ang ilan sa mga taong ito na ginamit ng Diyos ay halos natago sa mga pahina ng Bibliya. Maraming mambabasa ang hindi napapansin na sila ay nabanggit. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga karakter na ito, isang tao na nabanggit ng napakaikli, kaya karamihan sa mga tao ay hindi pa naririnig tungkol sa kanya.
Oo, kapag sinabi nating maikli, dahil talagang napakaikli ang pagbanggit. Dalawang talata lamang ang nagsasalita tungkol sa kanya. Ngunit, sa kabila ng napakabilis na pagbanggit, nagtatala ang ulat ng Bibliya ng isang bagay na kamangha-mangha. Ang lalaking ito ay tumalo sa 600 na mga Filisteo, gamit lamang ang isang kasangkapan ng magsasaka upang palayain ang Israel.
At kamangha-mangha, hindi ba? At maraming tao ang nagkakamali sa pag-aakalang ang kwentong ito ay kwento ni Samson, ngunit mabuting linawin na hindi sila nagkasabay sa panahon. Sa katunayan, walang kinalaman ang isa sa isa maliban sa katotohanan na sila ay parehong mga hukom ng Israel.
Kung hindi mo pa alam kung sino ang pinag-uusapan natin, ang pangalan ng karakter na ito ay si Shamgar, ang ikatlong hukom ng Israel. At ngayon, tatalakayin natin ng mas malalim ang kwento ng nakakalimutang bayani na ito.
Eksakto. Ang video na ito ay batay sa tekstong biblikal ng Aklat ng Mga Hukom, Kabanata 3, Talata 31, at pati na rin sa Hukom, Kabanata 5, Talata 6. Ating tuklasin pa ang tungkol kay Shamgar upang malaman mo ang kanyang kwento kung hindi mo pa ito narinig. At kung nabasa mo na ang tungkol kay Shamgar sa Bibliya, mas mauunawaan mo ang konteksto ng kasaysayan kung saan siya nabuhay, ang kanyang mga nagawa, at kung ano ang matututuhan natin mula sa maikling kwentong ito.
Kaya, mag-subscribe na sa channel, i-activate ang mga notification para hindi mapalampas ang anumang nilalaman. At sama-sama nating tuklasin ang higit pa tungkol sa karakter na halos natago sa Bibliya.
Upang maunawaan natin ang kuwento ni Shamgar, kailangan nating sumisid ng kaunti pa sa konteksto ng kasaysayan ng panahong kanyang tinalikuran. Siya ay nabuhay sa panahon ng mga hukom, isang panahon ng malaking kaguluhan at kawalang kaayusan sa kasaysayan ng Israel.
Totoo iyon. Ang panahong ito ay nagsimula pagkatapos ng kamatayan ni Josue at naganap bago ang pag-usbong ng monarkiya sa Israel.
Naaalala mo ba ang talata sa Hukom, Kabanata 21, talata 25? Sa mga araw na iyon, walang hari sa Israel. Ang bawat isa ay gumagawa ng ayon sa kanilang nakikitang tama sa kanilang sariling mga mata.
Ang talatang ito ay nagsasabi ng lahat. Ipinapakita nito ang kakulangan ng sentral na pamumuno at pagkakaisa sa pagitan ng mga tribo ng Israel. Dahil dito lumitaw ang paulit-ulit na mga siklo ng apostasiya, pang-aapi, pagsisisi at kalayaan.
Eksakto. Ang siklo ng Israel sa aklat ng mga hukom ay napakalinaw. Ang mga tao ay lumalayo sa Diyos at nahuhulog sa idolatriya. Pagkatapos, pinahintulutan ng Diyos na mga kaaway ang aapiin sila bilang paraan ng paghatol. Ang mga tao ay tumatawag sa Diyos sa pagsisisi, at pagkatapos ay itinataguyod ng Diyos ang isang hukom upang palayain sila.
At ito ay isang panahon kung saan ang mga bagong Diyos ay pinipili ng mga Israelita, nagdadala ng digmaan hanggang sa mga pintuan ng kanilang mga lungsod. Isa itong tunay na kaguluhan, ngunit kahit na sa gitna ng kalituhan, ang biyaya ng Diyos ay nagpakita.
Iyon na nga! Itinataguyod ng Diyos ang mga hindi inaasahang hukom tulad nina Deborah, Gideon, at syempre, si Shamgar. Ipinakita nito hindi lamang ang biyaya, kundi pati na rin ang soberanya ng Diyos, na gumagamit ng mga hindi inaasahang paraan upang matupad ang kanyang kalooban.
Ang kuwento ni Shamgar ay isang perpektong halimbawa nito. Hindi siya isang sinanay na mandirigma, ngunit ginamit siya ng Diyos sa isang kamanghamanghang paraan upang palayain ang Israel.
Sinasabi ng tekstong biblikal na ang dakilang labanan ni Shamgar ay laban sa mga Filisteo. At tingnan mo, ang mga Filisteo ay mga karaniwang kaaway ng Israel noong panahon ng Lumang Tipan, hindi ba?
O nga, lalo na sa panahon ng mga hukom at hanggang sa paghahari ni David, sila ay isang taong mandirigma at teknolohikal na mas maunlad. Sa katunayan, alam nila kung paano gamitin ang mga materyales tulad ng bakal sa kanilang mga sandata na nagbigay sa kanila ng kalamangan sa militar laban sa mga Israelita.
Siguradong sigurado, sila ay naninirahan sa rehiyong baybaying dagat ng Canaan at laging nagsasagawa ng mga pagsalakay laban sa mga tribo ng Israel. At alam mo kung paano iyon, hindi ba? Mga pag-atake, mga pagnanakaw, mga pang-aapi. Isang patuloy na digmaan sa pagitan ng mga Israelita at ng mga paganong kapitbahay na ito.
Sama, at ang kakulangan ng pagkakaisa sa pagitan ng mga tribo ng Israel ay lalong nagpalala ng sitwasyon. Bawat tribo ay nagsisikap na makaraos ng mag-isa nang walang masyadong pagtutulungan. Pinadali nito para sa mga Filisteo na samantalahin ang kahinaan ng mga tao.
At sa magulong sitwasyong iyon, itinataguyod ng Diyos si Shamgar bilang hukom.
Ngunit isa siyang hindi pangkaraniwang hukom, hindi ba?
O, tila isa siyang hindi tradisyonal na hukom. Iba sa mga hukom tulad ni na Gideon, Samson o Deborah, hindi binabanggit ng Bibliya na siya ay tinawag ng Diyos ng tuwiran o tumanggap ng mga tiyak na tagubilin upang palayain ang Israel. Maaaring nangyari iyon, ngunit hindi ito naitala ng Bibliya.
Totoo iyan. Ang pagbanggit sa kanya ay napakaikli kaya nagdudulot ito ng maraming tanong tungkol sa kanyang pinagmulan at konteksto. Tingnan mo ang sinasabi ng nag-iisang talata na nagbubuod ng kanyang mga ginawa.
Pagkatapos niya si Shamgar, anak ni Anate, na sumugat sa 600 na mga Filisteo gamit ang isang tungkod ng baka, at siya rin ay nagpalaya sa Israel. Hukom 3:31.
Kamangha-mangha, hindi ba? Sa tulong lamang ng isang kasangkapan ng magsasaka, nagawa niyang talunin ang 600 na mga lalaki at palayain ang Israel. Ipinapakita nito kung paano magagamit ng Diyos kahit ang pinakahindi inaasahang mga pangyayari upang magdala ng kaligtasan sa kanyang bayan.
Tingnan mo, ang pangalan na Shamgar ay may isang etimolohiya na medyo hindi tiyak. Narinig mo na ba ang iba't ibang teorya tungkol sa pinagmulan ng pangalang ito?
O, ito ay isang kawili-wiling paksa. Ang ilang mga iskolar ay naniniwala na maaari itong magkaroon ng pinagmulan na Huryano na matatagpuan sa mga sinaunang teksto ng Nuzi sa Mesopotamia. Ngunit ang pinagkasunduan ay ang pangalan na Shamgar ay hindi Israelita na nagpapataas ng posibilidad na siya ay hindi isang Hebreo sa pagsilang.
At ang bahaging anak ni Anate, napag-isipan mo na ba iyon? Hindi ito mukhang tumutukoy sa linya ng kanyang ama na karaniwan sa mga pangalan sa Bibliya. Ang ilan ay naniniwala na ang ekspresyong ito ay tumutukoy sa kanyang pinagmulan na heograpikal. Maaaring siya ay nagmula sa isang lungsod na tinatawag na Ben Anat na nasa teritoryo ng tribo ni Naftali.
Oo, at ang lungsod na iyon ay nasakop ng mga kalalakihan ni Naftali, ngunit ang mga naninirahan ay hindi ganap na naitaboy. Ang isa pang posibilidad ay nagmula siya sa isang nayon sa hilaga ng Hebron na binanggit sa Josue 15:59.
At kung iisipin natin ang katotohanang hindi tinukoy ng tekstong biblikal ang etnikong pinagmulan ni Shamgar o ang kanyang tribo, ang ilan ay nagmumungkahi na maaari siyang isang Kananeo na isinama sa paglilingkod sa Israel. Kawili-wili, hindi ba?
Kawili-wili, ngunit kontrobersyal din. Ang kaugnayan ng pangalan na Anate sa diyosa ng digmaang Kananeo ay nagpapataas ng mga katanungan, lalo na dahil magiging kakaiba para sa isang hukom at tagapagpalaya ng Israel na maiugnay sa isang Diyos-Diyosan.
Tama, marahil ang palayaw na anak ni Anate ay isang uri ng titulo na ibinigay ng mga Kananeo o maging ng mga Israelitang syncretist na nangangahulugang isang bagay tulad ng anak ng labanan. Sino ang nakakaalam, hindi ba?
At may isa pang teorya na ang anak ni Anate ay hindi isang personal na pangalan o isang pagtukoy na heograpikal, kundi isang titulo militar. May mga ebidensya mula sa Egypt at Canaan na nagmumungkahi na ang anak ni Anate ay maaaring tumukoy sa isang pangkat ng militar.
May katuturan iyon, marahil si Shamgar ay bahagi ng isang grupo ng mga bayarang kawal. Anuman ang katotohanan, malinaw na si Shamgar ay isang hindi pangkaraniwang tao at ginamit siya ng Diyos sa isang kamangha-manghang paraan upang palayain ang Israel.
Ngayon, hindi alintana ang eksaktong pinagmulan niya, isang bagay ang sigurado. Si Shamgar ay nabuhay sa isang panahon ng matinding pang-aapi at kawalan ng seguridad, hindi ba? Sa awit ni Deborah, sa Hukom 5, mababasa natin na sa panahon ni Shamgar, ang mga daan ay mapanganib at ang mga naglalakbay ay kailangang umiwas sa mga magnanakaw.
Totoo, maraming tao ang nag-iwan ng kanilang mga nayon upang maghanap ng kanlungan sa mga pinatibay na lungsod dahil sa takot at karahasan. Ipinapakita nito ang presyur na ipinataw ng mga Filisteo sa panahong iyon. Sila ay nakikialam sa kalakalan at sa mga ruta ng paglalakbay, kahit sa simula ng kanilang presensya sa Israel.
At isipin mo, hinarap ni Shamgar ang isang kaaway na organisado at mapanganib. Ngunit gayunpaman, nagkaroon siya ng tapang na kumilos. At ang pinakakahanga-hanga, ginawa niya ito gamit ang isang agilhada ng baka.
Tama! Ang agilhada ng baka ay isang kasangkapang pang-agrikultura na may dulo ng bakal na ginagamit upang magtulak ng mga baka. Ngunit sa simpleng kasangkapang ito, pinatay niya ang 600 na mga Filisteo sa isang matagumpay na pagsalakay. Kamangha-mangha, hindi ba?
Walang duda. Ngunit narinig mo na ba ang mga alternatibong teorya tungkol sa kung ano talaga ang agilhada ng baka na ito? Ang ilang mga iskolar ay nag-iisip na ang tawag na ito ay maaaring simboliko o kahit pangalan ng isang barko. May nagsasabi na si Shamgar ay maaaring isang kumander ng dagat na nanguna sa isang paglusob laban sa mga Filisteo, marahil sa alyansa kay Ramses II.
Narinig ko na rin, ngunit ang teoryang iyon ay walang malinaw na ebidensya at sumasalungat sa mas tuwirang paglalarawan ng tekstong biblikal. Ang paglalarawan na mayroon tayo ay inilalarawan si Shamgar bilang isang taong nakipaglaban sa lupa gamit ang isang kasangkapang pang-agrikultura.
Sumasang-ayon ako, ang pagiging simple ng ulat ng Bibliya ay malinaw. Ginamit ni Shamgar ang isang simpleng kasangkapan at gumawa ng isang bagay na kamangha-mangha.
Pinalakas nito ang ideya na magagamit ng Diyos ang sinuman, kahit na may kakaunting mga mapagkukunan, upang makagawa ng mga dakilang gawain.
Isa pang kawili-wiling punto ay ang tagal ng pamumuno ni Shamgar, na tila naging maikli, hindi tulad ng iba pang mga hukom tulad ni Gideon o Deborah, hindi ba?
Oo, hindi tulad ng mga hukom na iyon na nagdala ng mas matagal na kalayaan, ang patuloy na pang-aapi hanggang sa panahon nina Deborah at Barak ay nagpapahiwatig na ang pagkilos ni Shamgar ay medyo limitado. Ngunit tingnan mo, sa kabila nito, ang kanyang labanan ay maaaring nakatulong sa pagtahak ng daan para sa mga tagumpay ng tribo ni Naftali laban sa mga Cananeo.
Tiyak, at mayroong kawili-wiling posibilidad na nabanggit mo na si Shamgar ay maaaring hindi Israelita, hindi ba? Maaaring siya ay isang dayuhan, ngunit ginamit pa rin siya ng Diyos upang palayain ang Israel kahit na sa loob ng maikling panahon.
Tama. At kung ano talaga ang mahalaga sa ulat ng Bibliya ay hindi gaanong ang etnikong pinagmulan ni Shamgar o ang mga tanong tungkol sa kanyang pagtatalaga. Ang focus ay ang Diyos, sa kanyang soberanya ay itinataguyod si Shamgar bilang isang hindi pangkaraniwang instrumento upang palayain ang kanyang bayan. Ang katahimikan tungkol sa kanyang pinagmulan at ang hindi pangkaraniwang paggamit ng isang agilhada ng baka ay pinalalakas ang ideya na siya ay isang simpleng tao, marahil isang magsasaka.
Sumasang-ayon ako, at kung siya nga ay isang simpleng tao, kamangha-mangha ang kanyang karanasan. Isipin mo, nang walang anumang mapagkukunang militar, kinuha niya ang pinakamalapit sa kanya, isang simpleng agilhada ng baka, at sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos ay natalo ang 600 na mga Filisteo.
Eksakto. At ang agwilhada na iyon, na karaniwang isang patpat na mga 2.5 hanggang 3 meters na may dulo ng bakal, na ginagamit upang patnubayan ang mga baka habang nag-aararo ng lupa, ay tiyak na hindi isang sandata ng digmaan. Isa lamang itong pangkaraniwang kasangkapang pang-agrikultura.
At ito ay lalo pang nagpapatibay sa mensahe ng kuwento ni Shamgar. Ang Diyos ay hindi nangangailangan ng mga hindi pangkaraniwang mapagkukunan o espesyal na kakayahan. Magagamit niya ang pinakasimpleng mga instrumento upang matupad ang kanyang mga layunin.
Eksakto. Tulad ng ginamit ng Diyos si Moises at ang kanyang tungkod upang gumawa ng mga himala sa Ehipto, ginamit din niya si Shamgar at ang kanyang agilhada upang talunin ang isang makapangyarihang kaaway.
Oo, at nakakatuwang mapansin na ang pokus ng salaysay ay hindi sa kakayahan sa digmaan ni Shamgar, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na nagbigay sa kanya ng kakayahan. Ang agilhada sa mga kamay ni Shamgar ay naging isang makapangyarihang sandata dahil ito ay ginamit sa ilalim ng patnubay at kakayahang ipinagkaloob ng Diyos.
Alam mo, maaaring may magtanong, ano ang nag-udyok kay Shamgar na harapin ang 600 na armadong lalaki na may simpleng agilhada?
At ang sagot sa tanong na iyon ay matatagpuan lamang sa kanyang pagsandig sa Diyos, hindi ba?
Tiyak, ang ganitong uri ng pagkilos ng tapang at kahandaan ay hindi nagmumula sa pagtitiwala sa sarili, kundi sa isang ganap na pagtitiwala sa Diyos. Mahalaga ring tandaan na ang pagtitiwala sa sarili at ang pagtitiwala sa Diyos ay dalawang magkaibang bagay.
Oh, at kung si Shamgar ay isang simpleng magsasaka o isang bihasang mandirigma, Israelita o Cananeo, ito ay talagang walang pagkakaiba, hindi ba?
Ang talagang mahalaga ay hindi alintana kung sino siya. Alam ni Shamgar na sa kanyang sariling kakayahan ay hindi niya magagapi ang isang pangkat ng 600 na mga kaaway na Filisteo. Ngunit hindi niya tiningnan ang kanyang sariling mga limitasyon. Siya ay nagtiwala sa kapangyarihan ng Diyos upang palayain ang kanyang bayan.
Ipinapakita ng kuwento ni Shamgar ang mahalagang katotohanan tungkol sa Diyos at sa kanyang mga paraan ng pagkilos. Ang Diyos ay hindi umaasa sa estado, kayamanan, o kakayahan ng tao upang matupad ang kanyang mga layunin.
Iyon na nga, kung si Shamgar ay isang simpleng magsasaka, siya ay isang karaniwang tao lamang. At kung siya ay isang dayuhang mandirigma, hindi siya kabilang sa tamang linya. Gayunpaman, siya ay tumayo sa pagsunod at pananampalataya at ginamit siya ng Diyos upang makagawa ng isang dakilang gawa.
Isa itong napakagandang halimbawa ng kung paano ginagawa ng Diyos ang mga dakilang bagay sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang paraan at kumikilos sa mga paraang hindi natin maisip. Hindi siya limitado sa ating mga inaasahan o sa lohika ng tao.
At ang pinakamalaking halimbawa niyan ay ang krus ni Kristo, hindi ba? Sino ang mag-aakalang ang kahiyahiyang kamatayan ng anak ng Diyos ay magiging paraan upang tayo ay matubos? Mukhang kabaliwan, ngunit iyan ang mensahe ng krus. Ito ay kahibangan sa hindi naniniwala, ngunit kapangyarihan ng Diyos sa mga tinubos.
Totoo. Ginamit ng Diyos ang hindi inaasahan upang magdala ng pinakamalaking tagumpay sa lahat. At itinuturo din sa atin ng kwentong ito ni Shamgar na huwag maliitin ang kung anong nasa ating mga kamay.
Tama. Noong panahon ni Shamgar, malamang na ang mga sandata ay kinumpiska ng mga kaaway dahil ang mga Filisteo ay may ugaling gawin iyon sa mga taong kanilang sinakop. Ngunit tingnan mo, hindi hinintay ni Shamgar na magkaroon ng espada o anumang iba pang sandata ng digmaan upang kumilos.
Oo, hindi siya nagreklamo tungkol sa kakulangan ng mga mapagkukunan o ginamit iyon bilang isang dahilan. Kinuha niya kung ano ang mayroon siya, isang simpleng agilhada ng baka, at sa pamamagitan nito ay nakibahagi sa isang dakilang tagumpay laban sa mga Filisteo.
Sa buhay ni David, makikita natin ang isang katulad na bagay, hindi ba? Nang harapin niya si Goliath, hindi niya ginamit ang mga tradisyonal na sandata ng isang mandirigma. Sa halip, ginamit niya ang mga kasangkapan ng isang pastol, isang tungkod, isang tirador at limang bato. At siyempre, nagtiwala siya na ang Diyos ang lalaban para sa kanya.
Eksakto.
Tulad ni Shamgar, alam ni David na ang tagumpay ay hindi magmumula sa kanyang sariling kakayahan, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa pamamagitan niya. Ipinapakita nito na maaaring gamitin tayo ng Diyos, anuman ang ating mga limitasyon o ang mga sitwasyon na ating hinaharap. Ang kailangan nating gawin ay ipagkatiwala sa Panginoon ang mga kasangkapan na mayroon tayo, kahit ano paman ang mga ito.
Ang Diyos ay maaring kunin ang pinakasimpleng mga mapagkukunan at gawing makapangyarihan ang mga ito para sa kanyang kaluwalhatian. At tingnan mo, iyan ay isang napakahalagang aral, hindi ba?
Tiyak. At para tapusin, itinuturo sa atin ng kuwento ni Shamgar na, pagkatapos nating maunawaan na ang Diyos ay madalas kumikilos sa mga hindi inaasahang paraan at nagbabago ng mga kakaunting mapagkukunan sa mga instrumento ng mga dakilang tagumpay, responsibilidad natin na tumugon ng may pananampalataya at tapang.
Oo nga, kung may isang pang-uri na naglalarawan kay Shamgar, ito ay matapang. Ang kanyang tapang ay hindi ang tapang na umaasa sa sarili, kundi isang tapang na isinilang mula sa pagdepende sa Diyos.
Hindi siya nagtago ng may kailangang gawin, kahit alam niya na sa pananaw ng tao, ang lahat ng pagkakataon ay laban sa kanya. Ang kanyang mga kaaway ay mas maraming bilang at mas makapangyarihan at wala pa siyang totoong sandata.
Sa tingin mo kaya si Shamgar ay natakot? Malamang oo, dahil siya ay tao. Ngunit ang tunay na tapang na biblikal ay hindi ang kawalan ng takot. Ito ay ang kahandaang kumilos na may pananampalataya, kahit na pakiramdam natin ay hindi tayo sapat o mahina.
Totoo, sa Bibliya marami sa mga dakilang bayani ng pananampalataya ang hinarap ang kanilang mga labanan na kinikilala ang kanilang sariling mga kahinaan, ngunit palaging nagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos.
Naalala mo ba si Apostol Pablo? Naranasan niya ito sa isang napakalinaw na paraan. Ipinaliwanag sa kanya ng Panginoon na ang kanyang biyaya ay sapat sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay ginagawang ganap sa kahinaan.
Oo, at doon dumating si Pablo sa kamangha-manghang konklusyon na iyon. Magmamalaki siya lalo sa mga kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manahan sa kanya.
O kamangha-mangha talaga. Kaya isulat ninyo sa mga komento kung alam ninyo na ang kuwento ni Shamgar sa Bibliya. Pagpalain kayo ng Diyos at hanggang sa muli.